Doon sa may galit sa inyo o may galit kayo sa kanya, ganun ba yun? Sabihin nyo, tawagan nyo. Kung kayo po ay may mga magulang pa ngayon na nariyan sa tabi nyo. Yakap! Oh, what's up mga kagapay? Good morning po sa ating lahat, mga kaibigan. Ito, maaga pa dito. 7:15 pa lang ng umaga. Pero maglilinis muna ako ng sasakyan kasi yung sandstorm kahapon malakas. Madumi yung sasakyan. Kaya kahit ito ay hindi natin pag-aari, siyempre kailangan natin alagaan. Kahit paggamit ito ng kumpanya ay alagaan natin ang mga bagay na magamit na pahiram lang sa atin. Kaya ito, ay, hinihingal na ako. Ito yung service namin. Ito. Nililinis na. Ito po yung service namin. Nililinis ko na pero walang pa rin sa ano, sa linis. Dahil nga po sandstorm. Sandstorm.
Dito po ay merong mga palinisan ng sasakyan. Pero sa kagustuhan ko na rin na exercise ngayong umaga at pawisan, instead na ako'y tumakbo dyan na mainit eh. Kaya ito, minabuti kong linisin na lang itong sasakyan. Kaya ito, pawis. Para na rin ako nag-exercise, di ba? Ang bayad dito ng palinis ng sasakyan ay ang labas lamang na gaya ng ginagawa ko ay 30 riyals. Pero yung itataas yung sasakyan, yung hanggang ilalim ay isprayan, lilinisin, parang 50 yata. Pero mas maganda na rin itong ganito. Medyo nakatipid. Kahit na pwedeng ipalinis ito at sa resibo para sa kumpanya, minabuti ko na rin na linisin sa aking mga kamay. Ayan, maraming salamat muli sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Shoutout nga pala sa inyong lahat. Diyan sa mga ngumingiti, shoutout sa inyo. Doon sa mga sumimangot, shoutout din sa inyo. Ano ba yan? Ayos na po, pagod lang.
Sana po ay huwag kayong magtatanim ng sama ng loob sa mga kapwa nyo. Iwasan po natin yung inggitan. Kung ano man po yung meron sila na gusto nyo magkaroon, ay kayo po ay magsikap. Huwag po tayong mainggit kung ano man po ang meron ng iba na wala sa atin. Pagsikapan po natin ang bawat gustuhin natin na bagay man. Ating pagsikapan, pagtiyagaan, pagpawisan, pagpaguran, pagtrabahuhan. Yun po ang ating kailangan. Kung gusto niyo makamit ang inyong tagumpay sa inyong buhay, ay magsikap kayo, huwag kayong tatamad-tamad. Kahit na kayo meron mga kapatid o magulang na nasa abroad na gaya ko, ay huwag kayong umasa ng ganun-ganun lang. Mahirap po ang kalagayan ng mga OFW sa totoo lang. Bukod sa kalooban, mahirap na mapahiwalay po sa mga mahal sa buhay. Kaya iwasan po natin na hingi ng hingi sa kanila. Kung ugali nyo na po ang humingi sa kanila, ay magtipid-tipid po kayo dahil po hindi lahat po ng OFW ay maswerte sa kanilang kalagayan. Sa totoo lang po, meron po mga OFW na kagaya ko rin na narito na hikahos sa pang-araw-araw na pagkain. Nagtalaga nagtitipid at yun po ay nakikita ko rin sa ibang Pilipino. Kaya po ang payo ko lang po sa inyo, sa mga nanonood na umaasa sa mga magulang nila, ang mga kapatid, mga pinsan, ay tayo po ay magsikap. Huwag naman po lahat ng oras, lahat ng bagay ay iaasa nyo sa mga OFW. Yan po, kaunting pasensya na po, naging ano po ako ngayon, tawag dito, emotional, ayan. Hindi, ito po ay chika lamang, ano, chika lang po ito na totoong nangyayari sa buhay isang OFW. Na hindi naman po sa pag nakasakay na ang isang tao, ang isang workers na umalis na ng Pilipinas, nakasakay na ng eroplano, ay nangangahulugan po na maswerte na siya sa kanyang pupuntahan na trabaho. Hindi po, nagkakamali po kayo. Ang isang OFW po ay hindi niya pa alam ang kanyang kapalaran pagdating niya sa kanyang destinasyon. Yun po ang totoo. Meron po mga OFW na kalalapag lang eroplano ay bumabalik na rin pabalik sa ating bayang sinilangan. Kaya maswerte na rin po yung talagang OFW na maswerte. Gaya ko, maswerte na rin ako dito sa kumpanya namin dahil maayos naman. Hindi naman sila nagpapabaya. Okay naman ang sahod. On time naman, hindi naman nadidelay ng 3 months na gaya ng iba kumpanya. Na naririnig ko na 3 months bago magsahod, minsan hindi pa. So, masasabi ko ay isa ako sa maswerte na rin na OFW dahil sa kumpanya namin ay maayos naman ang trato nila sa kagaya kong OFW. Kaya Dahil doon, sinusuklian siyempre namin ng katapatan din sa kumpanya. Hindi lahat ng bagay ay iaasa na lang sa kumpanya. Gaya nito, paglilinis. Kahapon po, ito ay gusto namin ipalinis dahil meron kami nadaanan na isang naglilinis ng sasakyan doon shop. Pero nagtanong ako kung magkano ang presyo, ay ganoon nga po ang presyo gaya ng nabanggit ko. Pero kaya nga po nasabi ko sa inyo, exercise at makatipid na rin. Ayan. Tulong na rin, ano, di ba? So, yun. Maraming salamat po sa inyo sa chika ko ngayong umaga. Medyo napachika na po ako ngayong umagang ito. Kaya emotional, ano? Di ba? Hindi, kailangan naman po talaga minsan ay ano, express natin yung ating damdamin. Yung ating damdamin, ano, kailangan ilabas nyo rin. Hindi, wag nyo ikikip yan sa dibdib nyo. Kung kayo po ay may galit sa kapwa nyo, sabihin nyo doon sa tao may galit, doon sa may galit sa inyo o may galit kayo sa kanya, ganun ba yun? Sabihin nyo, tawagan nyo. Kung kayo po ay may mga magulang pa ngayon na nariyan sa tabi nyo, yakapin nyo ng mabuti, na mahigpit, hanggang sa maramdaman, hanggang sa nararamdaman pa po nila yon. Dahil po kapag nangyari po na hindi na maramdaman ng isang magulang po yon, tsaka nyo lang siya yayakapin kung kailang wala na, di ba? So useless yung inyong effort na yakapin nyo o iyakan nyo ang isang mahal nyo sa buhay ng wala na, di ba? Kaya ang payo ko lang sa inyo, sa mga magulang na nariyan pa at kaya nyong yakapin na mahigpit, umpisa nyo na. Hindi nyo alam ang buhay, hindi nyo alam ang bukas, kung ano ang merong bukas para sa inyong naghihintay. Kaya po sa inyo, mga anak, mga magulang, na magulang na magulang na rin, na may magulang pa, ayan. Yakapin nyo, suportahan nyo kung kayo may pang-suporta. Kung wala man, eh, ingatan ninyo na lang dahil napaka-importante po ng mayakap nyo ang isang magulang na mahigpit hanggang maramdaman pa ng magulang nyo yung init ng yakap ng isang anak. Bilang isang anak ay maramdaman pa ng magulang nyo yung pagmamahal ng isang anak. Kaya po, shout out po doon sa mga taong nagmamahal sa kanyang magulang. Di ba? Kasi mayroong mga anak na hindi nagmamahal. Di ba? Mayroong magulang na hindi minamahal ang anak ng lubusan. Di ba? May galit. Ganun. Iwasan na po natin yan. May mga galit-galit. Tampuhan na yan. Wala akong mangyayari sa buhay natin. Kaya na nasabi ko po sa inyo, iwasan nyo ang magtampo sa kapwa, magtanim ng sama ng loob sa kapwa. Wala pong idudulot na maganda yan sa sarili nyo. Makakasira lang po yan ang inyong mood. Tatanda po kayo bigla niyan kapag kayo ay lagi nakasimangot, di ba? Kaya sa inyo po, paulit ko po, yakapin nyo po na mahigpit ang mga magulang nyo. Nang hanggat sa nararamdaman pa nila ang yakap ng isang anak. Dahil kapag nangyari po yun, na wala na sila, tsaka lang kayo iyak. Marami pong ganyan eh.
Iyak-iyak sa harapan, sa madlang people iiyak. Wala na. Ano pang silbi ng iyak? Di ba? Ano pang silbi? Wala na. Wala na eh. Hindi na babalik kahit kailan yung iniiyakan. Kaya kayo, yakapin nyo ng mabuti. Huwag kayong mag-aksaya ng panahon. Araw-araw nakikita nyo, yakapin nyo ng yakapin yung magulang nyo. Hanggat naramdaman. Lambing ba ng isang nagmamahal na anak? Ayun. Shoutout po sa inyong lahat at <laughs> napachika na ako ngayon. No? Tapusin ko muna itong ginagawa ko. Sige, maraming salamat po sa mga taong naniniwala sa mga sinasabi ko. At sa mga taong gusto maniwala, shoutout sa iyo at mag-comment ka lang dito sa aking channel, dito sa baba. Mag-comment ka at sasagutin ko yan kahit magpuyat ako dahil yan po ibinabalikan ko. Kaya maraming salamat po sa inyo at ako po meron pong langaw na aali-aligid dito sa akin na nakakainis. Napakaliit na langaw nito pero nakakainis, napakagaan, pero pag dumapo sa katawan natin, talaga maiirita. <laughs> Sige po, maraming salamat pong muli sa inyo. Paalam na po at ako po ay papanik muna. Akin lang tanggalin po muna ito aking mga gamit na pinanglinis. Bye! Yan po yung service namin na marami nang natatakbo, marami nang napupuntahan na lugar. Ayan. Talaga namang sulit na kumbaga. Nung bago po ibinigay sa akin ay na pinagamit pala, hindi bigay. Na pinagamit sa akin ay talagang sulit na. Marami na siyang lugar na napuntahan dito. At ako'y napasaya rin yan dahil ang ganda pong gamitin yan. Itong sasakyan na ito, napakagaan gamitin. Lalo na pagka sa paahon o sa long distance drive, napakaganda pong gamitin, napaka-smooth. Yan po ay diesel, ang kanyang gas niya ay diesel po yan. So ayun, maraming salamat pong muli sa inyo sa inyong pagsubaybay. Ayan.